Ito guys, may panibago naman kami ngayon nga vlog. Ah, ito yung uh, gagawin namin ngayon, no. Alang ito sa mga lahat ng mga engineer dyan o mga pa, mga beginners ng mga panday, pwede ninyo ito gamitin. Magtali lang kayo ng mga ano, mga tisi dyan kung anong mga gamit ninyo. Na ito, mga sako-sako lang itong ginamit namin. Para may pamaraan kayo sa pagpanday ba. Ito yung dating manual na magamit sa mga panday na walang libilan. Dito yan. Oh. Oh. Siyempre, panday kayo, may lansang yan. Tapos magawa kayo ng stick o tukog. Oh, pwede na yan malibil, di ba? Kita niyo mo? Oh, level, oh. Kahit na saan angle. Oh. Kung halimbawa nga hindi niyo alam kung paano ito, mag uh, comment lang kayo dyan sa ano. Sa oh, tingnan niyo. Pwede yan malibil, oh. Oh. Ito yung mga manual nung una na wala pang high-tech ngayon. Pero kung sakali doon kayo sa bundok, either kayo saan kayo mag ano, kahit paikutin mo yan. Oh, maikot-ikot oh, akala nila nag-ano yan, wala ha. Oh. Nag-ano lang yan sa ano. Tayo ko lang diyan sa tukog. Kailangan may level yan. Kayo nang bahala kung paano mo ma-level, oh. Grabe kay straight, oh. Oh.
Get some help.
Grabe kay straight. Straight kayo. Ito yung libilan na nung una wala pang libilan. O wala kayong hose. Wala kayong magamit. O, kuha lang kayo ng pangtali. Kunin mo yung tali para makita nila.
What the f***? Sana all.
Sabi. Ano, sako. Yan. O, ito yung tali. Uh, pwede mo pinag-libilan, uh, no? Angle dyan.
God, please, no!
Tingnan nyo.
No!
Grabe ka straight.
No!
Oh. Dito, kung halimbawa mag-level kayo sa angle. Yun, oh. Tingnan nyo, ha. Tukog lang yan, tukog. Sa kalansang, pako. Hmm, di ba, Ban? Ito yung first natin nga ano sa kanila. Uh, yung kay pangalawa, kung wala ka talaga ng hose, libilan, ito pwede. Kita nyo may ano yan, sa kalahati, may ano sa botelya. Ano? Ah, tingnan nyo, oh. Kailangan sakto pareho talaga. Oh, lagay ka doon sa malayo, ulit ban. Tapos makuha ka ng P C. Oh, tingnan mong level. Kung malayo, oh, taas yun, taas sa baba, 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 kunti, baba, baba, oh, taas, kunti, taas. Yan. Oh, sakto na. Tubig lang yan.
Kayong walang mga ano sa ano sa libilan. Yung mga basic-basic lang, yung dati kutsara, ito kutsara at saka tukog, tinidor. Ah, pwede yan pero hindi masyado maano, hindi masyado mag ano yan, mag-click. Pwede, pwede rin. Pwede rin kayo nang bahala. Pwede rin ito. Uh, kutsara at saka tinidor. Pwede rin maglibilan yan. Ito pwede rin maglibil, oh. Hmm, pwede. Pero mas maganda ito.
Sana all.
Ito yung importante. Yun lang ang binigay ko na tip sa inyo. Halimbawa kung wala kayong pamaraan mga panday dyan, na mga beginners lang ha, mga ano dyan, pwede tayo mag-comment dito sa ano ko, sa vlog para makita niyo kung anong maturo ko. Ah, mayroon pa, mayroon pa. Ah, kung halimbawa wala talaga kayo ng mga stick dyan makita, pwede yung ano, martilyo. Dalawa, oh. Ipakain mo lang yon doon. Tapos lagyan mo ng lansang. Lansang, oh. Ilagay mo dito lansang, pwede rin malibel. Uh, tingnan mo malibel, oh. Ah, kasi mabigat tong martilyo. Pero oh, pwede rin. Pwede rin. Hinawakan ko lang botilya. Pwede rin ito libilan kung wala kayong halimbawa, wala kayong iba talaga. Oh, martilyo at saka dalawang martilyo. Oh, kita ninyo? Magamit ito sa paglibilan. Na martilyo to. Oh. Kakalain nyo may naghawak sa ano ha. Oh, tingnan natin, kakalain nyo may naghawak sa martilyo. Wala naghawak yan. Oh. Wala naghawak, oh. Ah, pwede, martilyo. Yun ang mga buddy. Mga beginner sa panday, o yung, yung uh, mga papa nyo, yung mga panday, kung halimbawa walang cellphone, ituro nyo sa kanila. Gandang umaga. Shout out muna kay Lynn Peroso Seronyo.